Isang babae ang iniwan ng sarili niyang pamilya sa ospital, habang walang alam na unti-unti na nilang kinukuha ang lahat ng pag-aari niya. Pero nang magising siya, may natuklasan siyang mas masama pa. At doon nagsimula ang paghabol, pagtataksil, at ang nakakakilabot na katotohanang muntik nang kumitil sa kanya. Ano nga ba ang tinatago ng pamilya niya? At bakit sila handang gawin ang kahit ano, kahit ang mawala siya ng tuluyan? Panoorin hanggang dulo, dahil ang katotohanang mabubunyag dito ay mas matindi pa sa inaasahan mo. Humihinga pa ang ospital sa amoy ng antiseptic. Tahimik. Masyadong tahimik. Nagising ako na may lamig na gumagapang mula sa bakal ng kama. Sumisiksik ang puting ilaw sa aking mga mata. Nanginginig ang aking kamay habang inabot ko ang bell sa gilid. Walang sumagot. Naalala ko ang huling eksenang bumalot sa akin, bago ako nawalan ng malay. Ang mga mukha ng pamilya ko. Mga matang punong-puno ng kaba, pero may nakatagong sigla. Sila ang nagdala sa akin dito. Sila rin ang unang lumabas ng kwarto, nang sinabi ng doktor na kailangan ko ng pahinga. Gayon, wala ni isa. Dumaan ang isang nurse at nagpatong ng papel sa gilid ng kama. Nakita ko ang pangalan ko. Nakita ko rin ang salitang discharge. Nabuksan ng malamig na hangin mula sa bintana ang papel. Sumunod akong tumingin. May nakadikit na isang maliit na envelope na may stamp ng law office. Kinabahan ako. Binuksan ko. Nakalagay ang mga dokumento ng lupa, bahay, at negosyo ko. Lahat ay may lagda. Hindi ko lagda. Sumikip ang dibdib ko habang pinupunit ko ng tingin ang bawat pahina. Nanginginig ang aking paningin. Nahuhulog ang mga sinag ng araw sa papel na para bang nanunuya. Naalala ko ang boses ng panganay kong kapatid na madalas magsabi na pagod na siya sa paghihintay ng mana. Naalala ko ang pag-iwas ng mga pamangkin ko tuwing dumarating ako. Naalala ko ang mga pag-uusap na akala ko ay simpleng asaran lamang. Ngayon, tila lahat ay may ibang kahulugan. May kumaluskos sa pintuan. Isang nurse ulit. May hawak siyang cellphone. Hinawakan niya ako sa balikat. Maingat pero may bigat. "May tumawag po para sa inyo," sabi niya. Inabot niya ang cellphone. "Hello," mahina kong sagot. Walang tunog sa kabilang linya. Tanging mahinang paghinga. Tapos, isang boses na pamilyar pero malamig. "Pasensya na kung nagising ka na. Nanlamig ang batok ko. May kailangan pa kami sa iyo." Huminto ang paligid. Parang umusad ang ospital sa isang bangungot na hindi ko mabitiwan. Ang sahig ay tila umikot. Ang hangin ay naging mabigat. At sa sandaling iyon, napagtanto kong hindi pa tapos ang ginawa nila. Mas malala pa ang susunod. Tumitibok ang tenga ko habang nakikinig sa boses na para bang gumagapang mula sa kadiliman. Narinig ko ang marahang pagsara ng pinto sa kabilang dulo ng linya. Parang may mga yabag. Mabagal. Mabigat. "Hindi ka dapat nagising ng ganito kaaga," sabi ng boses. Napasandal ako sa unan. Umuuga ang dibdib ko. Ang liwanag mula sa bintana ay biglang nagmukhang mas maputla. "Anong kailangan ninyo sa akin?"
Halos pabulong kong tanong. Tumawa ang nasa kabilang linya. Hindi masaya. Hindi rin galit. Isang malamig na tawa na parang isinusuot sa akin ang isang lubid sa leeg. May hindi pa namin nakuha, sabi niya. Nalaglag ang cellphone mula sa kamay ko. Tumama ito sa kubrekama, pero ang tunog ay parang kulog sa loob ng kwarto. Napasigaw ako sa nurse. Wala na sila, sabi niya habang inilalapit ang sarili sa akin. Wala nang tumatawag. Nalaglag ang linya. Pero naririnig ko pa rin ang huling tinig na tumutusok sa isip ko. May kailangan pa sila. May binabalak pa sila. Pinilit kong umupo. Mabigat ang katawan ko. Parang nakaipit sa pagitan ng unan at bangin ang kaluluwa ko. Sinilip ko ang bintana. Sa labas, may mga taong naglalakad. Mga normal na buhay. Mga taong walang ideya na may pamilyang gaya ng sa akin, na handang kumuha ng kahit ano para sa kanilang kagustuhan. Ang hangin sa kwarto ay lumamig. Napatitig ako sa envelope na nakapatong sa gilid ng kama. May isa pang papel na hindi ko napansin kanina. Inabot ko iyon. Nakalagay sa itaas ang mga salitang hindi ko agad naintindihan. Pag tinitigan ko, unti-unti itong nagiging malinaw. Consent form. Para sa isang operasyon na hindi ko alam. Hindi ko kailanman pinirmahan ang papel na yon. Ngunit may pirma ako sa ibaba. Pirma na hindi akin. Pirma na ginaya. Sumigaw ang isip ko, pero ang bibig ko ay nanahimik. Binuksan ko ang drawer sa gilid ng kama. May isa pang envelope. Walang pangalan. Walang address. Inangat ko ang takip. Nanginig ang kamay ko. Nandoon ang isang U S B. At isang maliit na papel. Isang mensahe. Maikli pero mabigat. Kung nababasa mo ito, alam mo na. Tumakbo ka. Umikot ang mundo ko. Napasara ang mga kamay ko sa kumot. Narinig ko ang tunog ng elevator sa dulo ng pasilyo. Pagbukas nito ay umalingawngaw ang mga yabag. Hindi yabag ng nurse. Hindi yabag ng doktor. Mas mabigat. Mas mabilis. Parang papalapit. Parang alam nila kung nasaan ako. Tumingin ako sa pintuan ng kwarto ko. Bahagyang bumukas ang knob. Mabagal. Dahan-dahan. Parang ayaw nilang marinig ko. Pero naririnig ko. Ramdam ko. At doon ko naintindihan. Hindi lang nila ako iniwan. Hindi lang nila kinuha ang mga ari-arian ko. May kailangan sila sa katawan ko. Sa buhay ko. At ngayong gising na ako, mas lalo nila akong kailangan. Nanigas ang buong katawan ko, habang nakatingin sa dahan-dahang pag-ikot ng knob. Parang naglalakad ang oras. Parang naghihintay ang pader ng ospital ng isang sigaw na hindi ko kayang ilabas. Huminto ang pag-ikot. Tahimik. Pero hindi ito katahimikang nakakalma. Ito ang uri ng katahimikan na humahaplos sa batok mo, na parang kamay na hindi mo nakikita. Kumakabog ang dibdib ko. Hindi ko alam kung dapat ba akong sumigaw, tumalon mula sa kama, ipikit na lamang ang mga mata ko. Narinig ko ang mababang bulong mula sa likod ng pinto. Isang boses na hindi ko kilala, pero may tono na parang sanay na sa pagdidikta.
Siguraduhin mong wala ng gulo. Sumunod ang isa pang boses. Mas pamilyar, mas nakakakilabot. Boses ng pinsan kong madalas ngumiti sa akin kapag may kailangan siya. Ayos lang. Mahina pa siya. Halos mabasag ang sikmura ko sa narinig. Hindi sila narito para bisitahin ako. Nandito sila para siguruhing hindi ako makakatakas. Sumilip ako sa gilid ng kama. May maliit na wheelchair na nakaparada sa tabi, na para bang nakahanda na para sa akin. Nakita kong may I-tag ang wheelchair. Operating wing. Hindi recovery room. Hindi examination area. Diretso sa operasyon. Umigting ang ugat sa sentido ko. Hindi ako handa. Hindi ko alam kung ano ang plano nila. Pero alam kong hindi yon makakabuti sa akin. Humugot ako ng hangin at hinawakan ang side rail ng kama. Masakit ang katawan ko. Para akong tinahi sa bawat galaw. Pero kailangan kong kumilos. Ngayon, isiniksik ko ang sarili ko pababa sa kama. Sumabit ang paa ko sa sahig. Malamig. Madulas. Halos bumagsak ako, pero naisalba ko ang sarili ko gamit ang I-stand. Tumunog ang bakal. Matalas. Mahalata nila ang tunog. Nagulat ako nang marinig ko ang pinto na bumukas ng bahagya. May narinig ka ba? Tanong ng pinsan ko. Tingnan ko, sagot ng isa. Nakita kong gumalaw ang anino sa ilalim ng pintuan. Papunta dito. Paparating. Pabilis. Para akong sinaksakan ng kuryente. Kinaladkad ko ang I-stand at binuksan ang maliit na bintana sa likod ng kurtina. Amoy gamot ang hangin sa labas. Walang hagdan. Walang balcony. Pero may maliit na ledge. Sapat lang para hindi ako agad mahulog. Binuksan ko ang bintana. Umalingawngaw ang tunog ng hangin. May maririnig na silang kaluskos pag pumasok sila. Mabilis kong sinuksok ang U S B sa bulsa ng hospital gown ko. Bago ako tuluyang lumabas, narinig ko ang pagkatok. Isang bises. Dalawang bises. Hindi sila naghihintay ng sagot. Papasok na sila. Kumapit ako sa malamig na ledge. Bumigat ang tiyan ko. Lumakas ang ulan sa ibaba. Bumukas ang pinto. Narinig ko ang mabibigat na yabag. Naramdaman ko ang hangin sa likod ko ng malakas. Tanda na binuksan nila ang kurtina. Teka, nasaan siya? Para akong tinusok ng lamig mula talampakan hanggang ulo. Kasunod noon ay sigaw na mas mabigat pa sa unos. Hanapin siya. Huwag ninyo siyang hayaang makalabas. At doon ko naramdaman ang pinakamalinaw na katotohanan. Kung mahuli nila ako ngayon, hindi na ako lalabas ng ospital na ito ng buhay. Nanginginig ang mga daliri ko habang kumakapit ako sa makitid na ledge. Ang hangin ay humahampas sa mukha ko na parang mga palad na nagtutulak pababa. Sa ibaba, nagkikislapan ang mga ilaw ng ospital habang umiiyak ang ulan sa lupa. Huminga ako ng malalim. Isa, dalawa, tatlo. Mahigpit akong kumapit. Narinig ko sa loob ng kwarto ang mga yabag na nagmamadali. Ang pagtanggal nila ng kumot, ang pagkalampag ng mga drawer, ang galit na boses ng pinsan ko.
Huwag ninyo akong niloloko. Nandito lang siya. May isa pang boses. Isang lalaking hindi ko kilala. Kung makalusot siya, tayo ang babagsak. Lalong bumigat ang aking hininga. Hindi sila basta pamilya. May kasama silang iba. Mas malalim. Mas delikado. Bigla kong naramdaman ang bigat ng I tube na nakakabit pa rin sa braso ko. Pwedeng sumabit. Pwedeng hilahin. Pwedeng makabunyag sa pwesto ko. Dahan-dahan kong hinila ang karayom mula sa balat ko. Sumirit ang kiro. Umait ang lasa ng dugo sa bibig ko. Siniksik ko ang tube sa gilid ng bintana. Narinig ko ang isang kasunod na tunog mula sa loob. Buksan ang bintana. Nanigas ang likod ko. Nauna ang paghigop ng hangin bago pa nila mahawakan ang kurtina. Pagbukas ng bintana ay sumampal sa kanila ang malakas na hangin at ulan. Diyos ko, lumabas siya. Ang taas nito. Hindi siya makakalayo. Lalong nabigatan ang hininga ko sa sinabi nila. Totoo. Ang ledge ay makitid at madulas. Ang ulan ay parang langis. Isang pagkakamali lang at mahuhulog ako. Pero kung babalik ako sa loob, mas masama ang naghihintay. Inilakad ko ang paa ko sa malamig na semento. Isang pulgada. Ikalawang pulgada. Nanginginig ang tuhod ko. Tumitibok ang tenga ko sa bawat patak ng ulan. Narinig ko ang galit na sigaw ng pinsan ko mula sa loob. Bilisan ninyo. Sa kanan siya. Nilingon ko. Parang may aninong sumusungaw mula sa gilid ng bintana. Papunta sa kinaroroonan ko. Hindi ako pwedeng tumayo. Hindi ako pwedeng huminto. Kailangan kong makarating sa dulo ng ledge na kumukonekta sa maintenance area. Dahan-dahan akong gumapang. Basang-basa. Nilalamig. Humahapdi ang sugat mula sa tinanggal kong ay. Nabigla ako nang marinig ko ang tunog ng metal mula sa kanan. May isa sa kanila na lumalabas din sa ledge. Mas mabigat ang yabag. Mas mabilis ang galaw. Hindi mo kami matatakasan, sigaw niya. Napakapit ako ng mas mahigpit. Tinapangan ko ang boses ko, kahit nanginginig ako. Ano ba ang kailangan ninyo sa akin? Tumawa ang lalaki. Malamig. Hindi sa iyo. Sa hawak mo. Napalunok ako. U S B. Nakatago sa bulsa ko. Hindi ko pa alam ang laman. Pero alam nila. At handa silang pumatay para makuha iyon. Lumapit pa ang anino sa akin. Malapit na siya. Kalahating metro na lang. Kumislap ang kidlat. Sumigaw ang hangin. At sa sandaling iyon, nakita ko ang pinakamalaking piraso ng katotohanan. Sa ospital na ito, hindi ako pasyente. Ako ang target. At hindi lang sila ang naghahanap sa akin. Naramdaman ko ang bigat ng hangin habang dahan-dahan akong umusad sa ledge. Sa likuran ko, lumalapit ang anino ng lalaking umahabol. Sa harapan ko, kumikislap ang liwanag mula sa maintenance door. Isang hinto pa. Isang hakbang pa.
Sumirit ang lakas ng ulan, at halos matulak ako ng hangin. Pero kumapit ako. Hindi dahil sa tapang, kundi dahil wala ng ibang daan. Nang marating ko ang dulo ng ledge, naabot ko ang maliit na hawakan sa gilid. Binuksan ko ang pinto. Sumalubong ang amoy ng lumang langis at kalawang. Pumasok ako. Isinara ko ang pinto. Narinig ko ang malakas na hampas ng lalaki sa labas. Parang pinipilit niyang buksan. Pero hindi ko na hinintay. Nakita ko ang hagdanan pababa. Matarik. Maitim. Pero iyon ang tanging daan. Bumaba ako hanggang maramdaman ko ang sahig ng basement. Tahimik. Malawak. At sa gitna, may lumang computer na animoy hindi na ginagamit. Inaalog pa ng malakas na kulog ang buong ospital. Inilagay ko ang U S B. Kumurap ang screen. Lumabas ang mga dokumento, mga transaksyon, mga pekeng pirma, mga pangalan ng pamilya ko, at pangalan ng taong nasa ledge kanina. Hindi lang sila nagplano laban sa akin. Matagal na nila itong ginagawa sa ibang tao. At ako ang nakahuli. Nasa screen din ang isang file na may video. Ang doktor, ang pinsan ko, ang lalaki. Pinag-usapan ako. Ang plano. Ang pekeng operasyon na gagamitin para kunin ang legal authority sa lahat ng ari-arian ko. At kung sakaling lumaban ako, kung sakaling mabuhay ako, tatapusin nila. Napahawak ako sa dibdib ko. Masakit, mabigat, pero malinaw. Ito ang kailangan kong hawakan. Nagprint ako ng kopya gamit ang lumang printer sa tabi. Mabagal, maingay, pero gumana. Inilagay ko ang mga papel sa loob ng aking gown, at lumabas ako sa basement, diretso sa emergency exit. Sa labas, may mga tao, may guard, may nurse, may dalawang pulis na nakantaong nagbabantay dahil sa bagyong paparating. Lumapit ako. Nanginginig ang tinig ko. May kailangan po akong isumbong. Tumingin sila sa akin. Nakita ko sa mga mata nila ang pag-aalala. Hindi pagkukunwari, hindi pagtatago. Isinuko ko ang mga dokumento, ang U S B, ang mga pangalan. At nang marinig nila ang lahat, mabilis silang kumilos. Ang ospital ay hinalughog. Ang mga taong humahabol sa akin ay nahuli bago pa sila makalabas ng gusali. Lumabas ako sa ambulansya na may kumot sa balikat at pagkaubos ng lakas. Pero may isang bagay akong hawak na hindi nila nakuha. Ang katotohanan. At ang pag-asa na mula sa gabing iyon, hindi ko na kailangang matakot. Habang pinapanood ko ang pulang ilaw ng police car na kumikislap sa ulan, napahinga ako ng malalim. Hindi ko man mabawi agad ang lahat ng kinuha nila, may isang bagay akong nanatili sa akin. Ang buhay ko, at ang pagkakataon para simulan muli. Sa wakas, ako ang nagising.